Ay, magandang araw po sa lahat. Tayo po ngayon ay magte-testing o magte-test run ng ating Kalan De Used Oil version two. Tayo po ay magpe-preheat muna ng ating kalan bago natin gamitin. So ito po ay kombinasyon ng pwedeng used oil or mantika at may halong kerosene or diesel, crudo. So para lang po ito sa pagpipreheat ng ating chamber, ano, kalan, para bago natin ito uh, gamitin sa malakas na apoy niya. Bago natin bubuksan yung blower, so, kailangan muna natin i-preheat yung ating kalan para siguradong maganda magiging flow ng kanyang apoy. So, ganun lang po, lalagyan natin ng tissue, lagyan natin ng konting mantika kanina na may halong kerosene yung chamber. Tapos hindi natin gamit yung tissue. Ilang piraso lang para hindi siya mag, uh, masobrahan ng residue o residual mamaya pagtapos mo magluto. So ayan, hayaan lang natin siya mag-apoy ng ilang minuto. Okay, two to three minutes, sapat na po siguro yun para masabing mainit na yung kanyang chamber. Ayan. So syempre, huwag natin kalimutan lagyan ng mantika yung kanyang tangke, yung ating pinaka source ng apoy. Ayan. Nasa, nasa inyo po yun kung ano pang gagamitin nyo. Kung used oil, uh, galing pinag-change oil ng motor o ng mga sasakyan, truck, uh, pwede rin ano, pwede rin yung mga pinagprituyuhan ninyo sa inyong mga niluto. Ayan, yung mga pinagprituhan na mantika. So ang kinagandahan lang po, pag used oil na galing sa change oil ang ginamit, ay talagang medyo mas malakas siya compared sa mantika na galing sa pinagprituhan. Pero parehas lang man po sila mag-aapoy, no? Nasa, nasa inyo po yung anong available sa inyo at kung ano yung preferred ninyo na gamitin, kung change, pinag-change oil o yung mantika na pinagprituhan.
So, nasa inyo rin po kasi yun kung saan, ano bang purpose ng paggamit ninyo ng kalan na ito. Pwedeng purpose lang niya ay backup para medyo makatipid kayo sa inyong pagluluto o sa inyong tangke ng gasol. Pwedeng sa panapanahon, pwedeng gumamit kayo ng ganitong kalan para medyo humaba yung paggamit ninyo ng inyong kalan. Kasi sayang naman yung mga pinagprituhan natin ng mga mantika o yung mga available na langis sa atin kung itatapon lang natin sa kung saan saan sa kanal. So medyo may advantage siya kung medyo nagtitipid tayo, lalo na sa mga nanay <laughs> o tatay na conservative, no, sa kanilang paggastos. So ito, titingnan natin yung kanyang init ng chamber. So medyo mataas na siya, no? Umabot siya ng three hundred Fahrenheit. So almost four minutes na tayong nag-preheat. So okay na to. Pwede na nating buksan yung kanyang blower. So nahihiya pa akong buksan dyan. <laughs> So ayan. So medyo pula pa mga kaibigan yung ano, no, yung apoy kasi hindi pa natin binubuksan yung blower niya. At yung apoy na yan kaya pula dahil din po dun sa tissue, no. Talagang uh, dahil balot ng langis o ng oil yung tissue, hindi niya agad mas matupok yung uh, tissue, kaya medyo pula pa siya. Siya yung nagko-cause ng pagiging pula ng apoy, yung tissue. Pwede sa inyo rin yun, kung pwede nyo tanggalin mo, pwede nyo tanggalin yan. Pagka binuksan nyo na yung pinaka blower o yung air blow, pwede rin namang hindi na. Ayan, buksan natin yung kanyang hangin o yung supply ng hangin. So ayan, nakikita nyo nagbago na yung ano niya, nag-iba na yung kulay, no? Nagiging blue na siya. So ayan, so, pwede natin isarado. Ilagay na yung ating plate para pwede tayo magsalang ng sinaing or ulam na lulutuin natin. So ayan, kinalakasan natin yung kanyang blower, no? Pansin nyo halos nawala na yung kulay pula dahil nag blue flame na po siya. So napakita, no, na talagang mas mainit na o mas malakas na yung supply ng hangin.
Yan, so pwede na tayong mag-supply, maglagay ng ano, ng ating oil. Kaya magdagdag tayo. Ayan, binubuksan natin yung kanyang oil tank, yung supply. Tatansyahin natin, no, kung gaano lang kabilis yung patak ng ating mantika, no. Pero dito naman sa ating design, hindi naman kayo mabahala na papasukin ng oil yung tubo galing dun sa hangin dahil meron tayong ginawang improvement o uh, innovation dito.